Hi guys! Good morning! This is your Mambuleños Vlogger and your teacher. So dyan, maaga po ako nagising para po magisa ng sibuyas bawang and para po isang kutsa ang ating manok. Ito pong niluluto kong pagkain is para po talaga ito sa aming farm visit na kung saan po nakakalungkot man sabihin na hindi po kami pinayagan na mag-conduct ng farm visit. Pero ito po yung napakagandang nangyari dahil nagkaroon po ng pagkain ang aking mga estudyante. Yung pondo po namin na para sa farm visit is ibinili ko po ito ng manok and kanin para po lutuin at ihatid sa mga bahay-bahay ng aking estudyante.
Hello, good morning! Tayo ay maghahatid ng mga pagkain sa aking estudyante. House to house natin yung pamimigay.
Heto na nga guys, eh, binalot ko na po yung mga pagkain ng aking estudyante at ready na po tayo para maghatid sa mga bahay-bahay nila. So guys, sana mabusog ang mga bata.
Maghahatid tayo.
Hello, Kuya Andre. Oh, kunin na ito kay Andre.
Bakit di kayo natuloy?
Oh, pipicturean kita kay Andre. Tingin dito kay Andre. Oo, ihatid na lang daw sabi ni Kap. Diyan ka na nag-swimming? Oo. Papa, dali. O, pipicturean ni Sir. Tingin dito.
Ano sabihin? Thank you. Ito.
Very good. Diyan ka na nag-swimming, no? Hindi tayo natuloy, ano?
Doon doon natin.
<laughs> Punta tayo sa bahay ni Mitch at ni Jaja. Eh, hatid na lang sa inyo yung para sa ating farm visit. <laughs> Na naging outing natin, di natuloy. Jaja! Dali na, Ja!
Diyan na, dyan na, sir. Diyan na, sir. Sa, ano, sir? Sa upuan.
Hindi, okay lang. Ay, Ate Mitch, nandun yung sa iyo, kunin mo. Ja, oh.
Sir na. Dito po kayo, sir, ha?
Ah. Uh, pipicture ko yan, Ja.
Hindi lang mo nata, sir.
Mi.
Ang daw gawin, Toy?
Ha, ano gagawin? Madami. <laughs> Selena! Tingin, one, two.
Bigay din today, bigay ka.
Ay, ang daming teddy bear ni Selena, oh.
Tingnan sige na. Ang daming ano. Oh. Tingin dito na. Wow! Shayna! Ah, Shayna na. Ang happy nila, oh, di ba? <laughs> Ay, galing. Visit. Tapos maliligo ba sana. Bye-bye. Ay, Kuya Jan Jin.
Oh, yan.
Okay.